Daling inspeksyon ni Governor Ninoy Sotero e Jr. kagahapon ang sitwasyon sa nangaguba nga makalsada ug tulay sa nagkadaiyang lugar sa Davao Oriental. Unang gisusi ang kalsada paingon sa Taragona gikan sa Mati City ug nasuta ang epekto sa landslide sa Munyos, Barangay Mayo nga nakapalisod sa pagtabok sa mga tawo. Nagpahigayon dayon og clearing operation sa lugar. Gisusi sab ni uy ang sitwasyon sa Barangay La Union sa San Isidro lakip na ang nagguba ng kalsada sa Sitio Tumalite nga mao'y agianan padulong sa Mount Hagimitan Museum ug Eco Park nga mga nagunang unang tourist destination sa Davao Oriental. Kini aron masiguro nga padayon o mapaspasan ang rehabilitasyon sa mga lugar sa probinsya na apektado sa baha o landslide tungod sa siging ulan. Sa Governor naguba sab ang tulay sa barangay Magdug na maoy nagsumpay sa ubang barangay sa lungsod o sa sentro sa Govgen. Isolated ang siyam ka mga barangay. Nakigpulong na si Uy sa lokal gobyerno aron mahimuan dayon o kaksyon o matabangan ang mga residente, ingon man ang pagtrabaho sa nangaguba ng mga infrastruktura. Palisuray sab ang pagkatulog mga sa mga lugar na apektado sa kalamidad, kilabina na sa mga isolated barangay kay sa mga dalan dili magian nakigalayo na ang provincial government sa Philippine Air Force aron makahatod og relief goods sa mga na-isolate nga mga residente libuan na ka mga pamilya na pabakwit na nagtiner karon sa nagkadayang evacuation center sa probinsya tungod sa baha giba na, ba na ang 100 million pesos ang gamiton gikan sa calamity funds napailawom na sa state of calamity ang Davao Oriental nitong miaging semana tungod kihapon sa epekto sa kalamidad hatod sa siging ulan padayon ang panawagan sa provincial government sa national government ugubang ubang sa gobyerno o tabang alang sa probinsya sa Davao de Oro, padayon sa clearing operations sa mga personahe sa Provincial Engineering Office sa pipila ka mga kalsada sa probinsya tungod sa landslide. Kinisubay sa mando ni Governor Dorothy Montijo Gonzaga. Lakip sa nahawanan na ang mga barangay road sa portion sa barangay Bukal sa Nabunturan, Kamanlangan sa New Bataan. Kalsada gikan sa barangay Elizalde padulong sa barangay Malamudaw, ingon man sa barangay Tagbaros, paingon sa barangay Mainit sa Maku o barangay Concepcion sa Laak. Gipahatura na sabog hinabang sa provincial government ang mga residente nga apektado sa landslide o sa probinsya. Sa Davao del Norte, nagpabilin ang nga tubig baha sa dagang lugar sa probinsya. Sukad kagahapon, ipang ang mga kalsada, hilabi sa lungsod sa Carmen, na nga ang dagang motorista. Dagansab ang ipabakwit ng mga residente. Pagkagabi, gibisita ni Governor Edwin Hubahib ang evacuation center sa Tagum City. aron personal nga masusi ang sitwasyon sa mga bakwit. Gidalhan sab sila ang mga hinabang. Ang na naman ito, ito na bigas o uh, sumang itlog na ito na eh o tubig na uh, mainom galapawag mga distilled uh, water uh, galing galing pa para sa mga bata para safety ang uh, tubig sa mga bata gamit yung matutawin yung susto so, so, so or, o kung pinaka-importante sa ila ang tambal o busit o busit sa Kaganiha, nagpabilin niya stranded ang pipila ka mga sakinan gikan tagong paingon Panabu City kaya wala pamyubas ang tubig baha. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.